Oh, naghahanap ako ng toothpaste ko, mga bi. Kasama ko yung aking alaga. Buti na lang behave tong alaga ko. Behave siya pag isama mo kahit saan. Yung mga instruction na ituturo mo, kikinig talaga siya. And luckily, nakakaintindi siya talaga kahit anong sabihin. Pero wala talagang mamahal ng ano, toothpaste dito. Diyos ko Lord, yung hindi ka sanay bumili na. Magkano yung 40, 49, $60? Uy, Diyos Mariusip, 500 na yun. 500 pesos yun. 500 pesos yun sa Pinas. Oh my God, para toothpaste lang. Aha. Ano ba? I doubt kung bibili ako. Later.